Hello, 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 hello mga Mars! Magandang buhay sa ating lahat. Ayan nga, ano? Ngayon nga ay ma-flex ko lang sa inyo nga ayan, no? At dumating nga ang aking kapatid at ang aking pamangkin, kaya sila na ang nag-set up na, no? Ano, ng pool na yan at ako ay swimming pool, ayan. At ako nga ay busy ngayong araw na ito, mga Mars. Buti nga ay may nakatulong ako pagpapalobo niyan habang yung dalawang bata ay naliligo. Siyempre, habang naliligo sila, ang Mars nyo ay busy-busyhan paglilinis ng bahay. Diyos ko, oo. Oh, Talagang hindi ako makasingit sa paglilinis ng bahay at ayaw nga ni Rowen ipagalaw ang kanyang munting bahay, mga Mars. Ay, Diyos ko. At ayan nga, tignan mo naman ang pamangkin ko, parang ay nang nakaligo sa ganyan at talagang tuwang-tuwa at talagang napakaingay. Diyos ko, may pagsigaw-sigaw pa yan dyan. At ang sabi ko nga sa kanya ay huwag masyadong maingay hanggang sa siya na nga lang ang natira paliligo dyan at dahil si Rowen ay medyo linamig na nga. At ayan na nga mga Mars, sinasabi ko sa inyo kanina na ako ay nagligpit ng bahay-bahayan ni Rowen habang naliligo sila kanina dyan. At kailangan ko nga yan ligpitin na. Kailangan ko rin talagang maglinis at magwalis-walis dyan, oo. Nagmamadali nga ako dyan mga Mars kasi nga ay magluluto pa ako ng ulam. Ayan, at mamaya pagtatapos yung dalawa pagligo, ay Diyos ko, hindi na naman ako makakakilos dyan. Ayan. Hindi na nga ako nakapag-map dyan mga Mars. Ano lang dyan, pag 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 lang at walis-walis. At sabi ko nga ay bukas na ako magmamap mga Mars. Kaya ola, sige, dali dali dali. Ang bilis-bilis ko nga dyan mga Mars. Kasi nga at na yung dalawa ay nagmamadali na rin ano. At sabi nga nila dyan kanina, sila ay aahon na. At ang sabi ko nga ay saglit lang dahil ako ay magluluto pa. Ayan. At sabi ko nga sa aking kapatid ay bantayan muna yung dalawa dyan. Ayan. At pinakita ko na nga sa inyo ang aking lulutuin. Ayan nga mga Mars, may flex ko nga lang sa inyo. Ano, ako nga ay nagbabalat dyan ng sweet potato mga Mars. At imbes na patatas nga ang ginamit ko ay ipinalitan ko ng sweet potato. At meron nga kasi kami dito ng sweet potato. Sayang din naman. At carrots at saka yan nga ang ano, ah, bell pepper. Nahirapan pa nga ako magkayat-kayat ng mga Mars kasi ang hapdi ng aking daliri at meron palang sugat ang daliri ko. Ayan. At pahirapan niya ang pagkagayat ng bawang at sibuyas sa akin. Siyempre, alam niyo naman na ako ay allergy. Allergy po ako diyan mga Mars. Ayan nga. At dali-dali nga ako dyan nagluluto mga Mars at ako nga ay tinatawag dyan ni Rowen. At gusto nga niya habang naliligo siya dun sa pool ay babantayan ko siya. Eh ando naman ang kanyang tito kaya sige. Ako ay nagmamadali na rin na magluto. Ayan. Bago nga pala akong mag-isa ay pinirito ko muna yung ano, sweet potato at saka yung carrots. Oo.
Para naman hin, ano, mabilis siya na rin siyang ilagay mamaya at hindi ko na rin siya palalambutin na yan. At nung natapos na nga ako magprito mga Mars, syempre, hinango ko na nga yan. Hinango ko na yung mga yan. At pagkatapos ko nga yung hanguin, syempre, ano pang gagawin natin? Eh, di magigisa-gisa na. Ayan, gisa-gisa na ako mga Mars. At syempre, binawasan ko lang yun ng konting mantika. Ayan na rin yung pinagprituhan ko kanina. At inihulog ko na nga dyan ng sibuyas at hinalo-halo ko na nga, ayan na nga, at maya-maya ay hinuhulog ko na rin dyan ang bawang, ayan. O diba, halo-halo-halo na ako mga Mars. So, sige, konti na nga lang, bibilisan ko na nga ng very very light at medyo nababagalan nga ako, ayan. Hanggang ngayon nga ay madalian pa din ang aking gawa at ang aking dalawang bata ay napakaingay. At ayan na nga, oh, binilisan ko ng very very light. Ayan nga pala mga Mars, ano, at hinulog ko na nga dyan at hindi ko nga pala nabanggit sa inyo kanina ang aking lulutuin ay kalderetang buto-buto. Ayan, at hinuhulog ko na nga yan dyan. Oo, masarap kasi sa kaldereta ang buto-buto, promise. At yung pinagbabaran ko kanina, minarinate ko nga pala yan kanina. At inihulog ko na nga rin yan at isinama ko na nga rin sa gisa mga Mars. Ayan na nga, at ito na nga siya. At hinalo-halo ko nga, nilagyan ko nga ng very very light na water yan para naman lumambot ng very very light din. Ayan, sa part na nga yan, ay malapit na akong tapos magluto. Ayan, ipaiiga ko nga lang yan mga Mars, no? Dapat nga ako ay magtitira ng konting sabaw at gawa ng dalawang bata. Kaya lang eh, naanuyot na rin, naubos na rin ang, bu- ang ano, <laughs> sabaw niya mga Mars. O yan na nga, diba, ang ingay at ang ingay talaga ng pamangkin ko, mas maingay ito kaysa doon sa panganay. Dalawa kasi sila magkapatid mga Mars. Yung unang nandito ay yung panganay, umuwi na yung panganay, kaya ngayon ang nasa akin ay bunso. Kaya ayun, ang ingay-ingay nila. Ay siya, hanggang dito na lang. Thanks for watching mga Mars. Bye-bye!